Hi guys! Good afternoon! Today's a fiesta nila di Bakang at syempre um, fiesta nila at kaya akyat tayo ngayon mak makichismis tayo sa kanyang um, bahay serye kasi nga tapos na yung bahay niya at ito yung sala nila guys sa taas di ba ang ganda pala ng bahay ni Bakang naka-arrange na lahat mm, mm at syempre dito Hi Kang! Hello, hi. Ayan! So dito pala si Bakang, kumusta ka na? Kita ko, kita ko. Ah, kagabi ito kita ko. Kumusta ka na ngayon dito sa bahay mo? Kumusta yung bahay mo? Okay lang. Um, may dalawang kwarto na because of our beloved uh, sponsors. Ah, beloved. Oo, oh, uh, sa Mary, sila mga Mary, <laughs> Mary, oh, sila Papang, sila Ati Alay, sila Ati Sassy Shim from hmm. America, and of course, Ate Ati Kim, all the way from Australia. So, pwede, pwede, pwede mo ba ako i-house -ano, tour ng bahay, taas mo? Saan? Dito, dito. Sa lahat? Diyan? Kahit saan? Okay, dito sa mauna sa ano? Ito yung kwarto ko. Sa, sa kwarto. kwarto. Ah. Ito yung mga yung Ah, yeah. ito pa. yung Pil kwarto mo? Ito yung kwarto ko. Ah, ito pala yung kwarto mo. Hinapan ko pa yung mga pillowcase, pillowcase. Wow, ang ganda ng kwarto ni Bakang guys. Anong design yan? Sakura. It's because di ba nakatira ako na sa Japan ng ilang mm -hmm. taon. So na, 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 kwan, sa so tawag ani. ah, uh, nadala ko yung culture ah, sa kaya, Japan kasi nakatira ako dun 2 years so Ah, kaya yung painting ba yan or ano? Actually, ang kwarto ko talaga, Jill, is uh, ang tema nito is Japan-Japan talaga. Japan-Japan talaga yung, quarto, yung tema ng kwarto mo. At uh, dahil na-adapt na, na mo na yung culture so, na sa Japan. Na-adapt na ko yung culture na. So, iyan yung yeah. sakura. Iyan yung sakura. Anong meaning sa sakura? Uh, cherry blossom. Ah, uh, sakura is a cherry blossom. Uh, ang, ang cherry blossom is a flower. Mm -hmm. So, in Japan, sakura. Ah! So yan yun yung puno. Kaya pala yung puno at yung babae, yung babae si kaw uh, yon. Ako di ba, meron akong painting na nakalimot. Uh -huh. no? O ako, ako din yan. Ikaw, ikaw din ako yan. Ah, so nag uh ka ay -huh. nagano kan nangamoy na na uh -huh. ka ng uh, cherry blossom kasi uh -huh. ikaw naman yan, di ba? ang name niya, Sakura. Ah, Sakura. So ano yung ano, ano mo, made in ano to, yung mga ano mo ito, yung kama mo. Ito naman, pwede siyang gawing sofa, pwede rin gawing Um, ayan. So baka na yung ganito mo pili. Ah, uh, ito? Mm, -mm ito. Gusto mo rin to. Gusto kong ganyan. Ha? Huh? Gusto, Gusto kong ganyan. Gusto 40,000. 40,000 ito? Oh. mahal. Yawa. Kulbaan ko. Kulbaan sa 40,000. <laughs> di ba na di dito? Oo. Oh, oh. Gusto din rin ito Mm. Uh, so magbibili ako niyan dahil so Tinanong, tinanong niya ako kung magkano to So mm -hmm. sinabi ko 40,000. Ah, paano lang? Sabi, ah, toh, so do it. Tinanong print For this na, ang ganda. So, yan. ang dalit kasi nagtatanong, Jella, kung bakit um, hindi ko na pinili ang fully bed. Oo, oh, oh. yun. So, so, sofa bed na pinili ko, okay, kung gusto, mag-upload ko nga. sa pulo hang out mga friends mm. kita so para dili pio pwedeng pwede na ko siya mo sofa pa oo oh, oh. kung oh. matulog na pwede na pod pun, i eh. i eh, eh, katri katri so, ba kung mo niya kung gipili kay eh, double purpose ah so ano po ang purpose niyan is ah ganyan pala yan yes. So in fairness, ang ganda. Pero yun nga lang, hindi, hindi. Okay. Ah! Yan pala yung meaning niyang kanon niya. Ah, so halimbawa, kung may mga event, kaya gusto oh, mag-banding. Oh. Mag, mag banding, mm -hmm. Pwede tagili sa kwarto. So, ah, so fuck. Banding. Di ba? Oh, Tapos diba? oh. magabi oh. pa. Katre. Pagkagabi katre. So, Oo. Oh. mo. Bunga siya. Bunga siya. Oo, oh, mo akong dipili. Naibog ko. Oo, oh, Wala akong dipili. Kaya kung ako nag-bash nga, dapat yung kuhan katre, gift ka katre. Mm. Ako wala akong dipili kay para magbanding tayo mag magparty-party ang katri pwede na ko yung muong so sofa, sofa. Pag, pag matulog na kinakahubog na pa mm -hmm. katri na lang bunga um, siya tapos ang kabinet mo bakit glass ang kabinet mo bakit ganin yung kabinet mo glass okay, yung cabin, oh, ito yung kabinet ko ito ang uh, ito naman bigay to ni sponsor to ni Ate kim oo oh o -oh. oh, Magkano yung gastos sliding mo Sliding door siya kasi para match sa sliding door. Para match sa sliding so, door para mo. Para magtagbo, gitni lang. Mm -hmm. Oh, uh, ito naman nasa mga 25, 25. 25. Yan naman ito. Uh, 2022. Ito, 22 dito mm -hmm. lang to. So, can you do ha, 50? Bakto. Ah, so ah, Wow. Ah, are Ala guys, arrangement so, talaga yung Actually, ba, ano ni Aban. Bakto. Pare pa ni Jelkay, buatan to yan na kung kuan. Atong murag putaw sa mga Hanger. Hangin. Hangin. So, kanil temporary, pwede din siya. Pwede din siya ba kung <coughs> mm -hmm. Kaya wala, pwede din niya kung mal. Kaya naku, may mga hanger-hanger. So, bakit? So, so tulon niya siya kapurtahan, Jem. Tulon kapurtahan. Tulon niya. Bungo kayo kwarto kang naibungo ko. So, tulog. Nga ano, gitulog siya. It's ano gitulog siya? Na ako'y vanity mirror diri. Katong mirror sa amin nga yung mga suga. Kaya diri ko mag-make-up, mag-blower. So, na siguro at, uh, next actually may nagbigay na ng vanity mirror pero di, pa ko makatugag ganyan kasi busy palagi so siguro next year na January mm -hmm. So na so nais sa amin din yung naisuga so dili ko mag make up ano ah, aprobang pa busa mo siyang polo uh, so, so itong ano mo uh, sa look mo bak bakit vinyl ang vinyl kasi hindi na siya pwedeng tiles ang tiles baka na siya. Oo. Uh, yung task nila mama kasi, ako kasi nag-decide-decide niyan. So wala lang kasi akong alam. So dahil panic din yung floor, so nag-decide tayo na vinyl, okay? Pwede lang din siya i-taplak. So ang vinyl, tapo 80 ang isa. So nagbalit ko one, 120. Pila tanan? 80, uh, 8,000. Yawa. Mahal, mahal, mahal yung vinyl. Balak-balak para man sana ako. Binil lang ano yung kapiro nila. Binil, ang, ang binil, kanina dahil kanina, kanin, kanin, kuchintang isa. Tapos um, ang yung salog, yung muna lang yung doon, yung pila ka buo. Mahal pa din. So kanina kani pa lang siya daan, 120 na niya ha. 120 kanina, ang... Kanina, kanina, 120 na niya. 3,000. 120 ang binil, 8,000 ang ikipalit. So, say, say, sa imong, sa, im sa kanin, ganun nga electric, Kana, ano? Anna, it's because, mo niya mga fans sa Japan. Ay, nani yung mga fans sa Japan? Uh, so Sunashi, remote. Uh, uh. ay, remote pala siya. Remote yan. Nani yung mga fan nani yung mga electric fan sa nang Japan. Nga nani yung suga. So, ayan. Ah. So, tulog ka po kayang klase sa uh, yung ilaw gel. Kani ang daylight. Kani ang cold. Hindi ka gusto hayag kaayong. So, kanya ang medyo cool cool lang. Dili kayo nga hayag. So, muna siya ang pinakahayag. So, yung trick So, kung matulog ka, unsa nga, unsa nga, ano yung light yung gagamitin? Ah, uh, warm. Muna uh, siyang uh, kani? Kani uh, nga? ah, kani, kani. Ah, muna yung gagamitin. So, mutoy po na si So, nasa'y ah, one, two, three, four, five, six. Pila palit yung mana? Uh, ah, uh, kani, mga, nine, five. Nine, five, siya? Nine, five bakit malay ka ayun? di ako, <laughs> pagkakangap ko tayo mga preso eh hahahaha kawang? pagkakangap ko sa mga preso na sa'yo <laughs> kwarto hindi malay, gusto niya gusto lang niya, gusto so, din rin, niya. Rin ako, ako rin, rin tambi na siya tanungin mo pa si Mamsikarna sa home si Carla kasama mm -hmm. ko dito so the total of breakdown ni <laughs> mo mong kwarto pila tayo muna gusto sa so, kwarto lang ahm um, Kani Uh, kani 50 kani 40 90, mm -mm. 90 plus ang vinyl 98,000 plus kani mo 10 100 110,000. Oh, yeah. Kaya Sakura. kura? Sakura. sa at pinadala lang yun sa akin from Australia. So, 110,000. So, nasa mga 180. 180,000? Ang eh? uh, kaniyang kwarto. Siya, yeah, what? Breakdown? In... Pwede pwede siya, ang punggal ang ibang kuhaan. Oh, tapos ang suga ang suga na ito, gel, lagyan po yung tulong kaklase. Subukan yung daylight. Daylight. Ang pala yun, po yung natin, na warm. Ano yung warm? Diba? Mm-hmm. Sa so, kanya, ang cool. Cool, wala yung siyang cool. Subukan yeah. yun. Mm, so dito naman tayo sa, sa terrace. Ano yun, ito yun ako nga. Actually, ang usually, ang mga sliding gel, doon so, mm -mm. lang po yung kabuo. So ito yun ako siyang upat. One, two, three, four. kaya para pag-abri ito nga, big siya. Ah. Ba? O pagawas ni mo. So kanon, so ngano naka tiles finish siya dani. Naka tiles stay mo mo tawag pinakauna. So gisunod, di na tile na siya oh, dito. Oh. So gisunod siya dire. Gisunod kay, dito, na lang ni mo siya. Kay pangit tanaw. Mm -mm. So, gisunod, gisumpayan, gisumpayan lang. So sa kwarto nang isa, sa kwarto sa isa. So dito lang tayo sa kwarto. Sa dito kwarto mo, isa ay, last. Ay? Hi guys. O, galing kami kina um naki ano kami doon naki nakikain lang kami doon. At um, ngayon ay nakauwi na po kami. Nandito na kami sa Hinaguan. Oo, kasi may um, darating kaming bisita. So kailangan naming umuwi agad. O di diba? So thank you bakang sa sa yung house serye. Nakita ko na rin ang ganda ng kwarto mong sakura. <laughs> congratulations bye